Aabot sa mahigit limampung libong kilo ng tig twenty-nine pesos na bigas ang ibinenta ng National Irrigation Administration sa mga mamimili para sa itinuturing na vulnerable sector. Habang mga bagong aning bigas rin ang inialok mula sa mga Irrigators Association na natulungan ng ahensya. May report si Clazel Pardilla.
Tila basang sisiw nang makarating si Lola Florida sa National Irrigation Administration matapos sumugod sa ulan. Nagsimulang magbenta ng tig twenty-nine pesos na bigas ang ahensya sa ilalim ng Contract Growing Program.
Pinilit ko po kasi po gusto ko po makabili ako ng murang bigas. Kasi po hindi ko po kaya bumili po ng mahal na bigas. Kasi po namamasura lang po ako.
Higit limampung libong kilo ng bigas ang ibinenta ng N I A sa mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at four-piece na residente ng Barangay Pinyahan, Sentral at Pag-asa sa Quezon City kanina. Nakasako na ang mga bigas, may bigat na sampung kilo, nakakahalaga ng two hundred ninety pesos. Ibig sabihin, kung forty-seven hanggang fifty-five pesos ang per kilo ng well-milled rice sa palengke, aabot sa one hundred eighty hanggang two hundred eighty pesos ang tipid ng mga mamimili.
Yung binibili ko po sa palengke is tag fifty-six per kilo. So ngayon yung nabili ko po is twenty-nine. So marami ang laki po ng binabad. Malaking tulong po sa akin dahil dalawa po yung estudyante ko. Yun yung pangtipid, pangbaon na lang din nila.
Ang programa pong ito ay hindi lamang magbibigay ng murang bigas, kundi para matulungan din ang ating mga magsasaka.
Bagong aning bigas ang alok ng N I A galing sa mga Irrigators Association na binigyan ng ahensya ng libreng binhi, pataba at pinansyal na ayuda sa tulong ng contract farming.
Agreement ito, no, between N I A at ang mga Irrigators Association. So, meron kami bibigyan ng capital sa input, around thirty thousand pesos, ano? And then, uh, uh, may cash din, may twenty thousand pesos na cash. And then, ibabalik ng uh, mga farmers natin sa N I A, five tons. Binibili ng N I A siya ng twenty pesos per kilogram na wet.
Ang puhunan lang namin yun, yung effort namin, yung uh, tra- pag, pag, uh, trabaho, labor lang, zero. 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 Oo, zero ang puhunan. Kikita kami. Kasi twenty na yun, wala na kaming gastos.
Nasa apatnapung libong magsasaka pa lamang ang kalahok sa contract growing program. Kaya duda ang Bantay Bigas na magiging sustainable o pangmatagalan ang programa.
Malinaw, no, na kapag subsidized talaga ay kaya ng ganyan uh, mababang presyo ng, ng bigas. Dapat ang gagawa niyan ay yung national government para ma-ensure na lagyan talaga niya ng budget. Hindi yung kagaya ngayon, twenty-nine pesos, nandun lang sa mga ilang mga Kadiwa centers. Limited, sobrang limited ang nakakabili.
In reality kasi, hindi naman natin kaya i-subsidize lahat. Eh. Pero malaki na po kasi ang, uh, ang, uh, ang Binibigay ng gobyerno sa ating mga farmers. Yun lamang uh, proceed sa R C E F. Iba pa yung, pro, yung budget ng National Rice Program. Ang gusto naman ng ating Pangulo, magiging sustainable ito. Kaya ang gusto ng gobyerno, i-capacitate sila.
Sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, naglaan ng sampung bilyong piso para sa pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka. Bukod pa ito sa tatlumpung bilyong pisong pondo ng National Rice Program. Gagamitin daw ito ng N I A sa ilalim ng convergence approach para mapalawak at maging sustainable ang contract growing program. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.